Gracias sa paghihintay mo sa akin, Simeon. Kinuha ko pa kasi sa aking silid ang aking sorpresa para sa'yo.
Sorpresa po. Senyor, para saan po ang mga reales na ito?
Yan ay pabuya sa ginawa mong pagligtas sa buhay naming lahat doon sa Maynilad. Kung tutuusin, maliit na halaga lamang yan. Dahil hindi lang yun ang unang beses na ako'y iyong tinulungan. Marami ka ng ginawang kabutihan para sa akin, Simeon. Kaya labis-labis ang pasasalamat ko sa'yo.
Tinutumbasan ko lamang po ang kabutihang ginawa niyo sa akin, Senyor. Maraming maraming salamat po sa pabuyang ito. Tamang-tama. Kakailanganin ko po ito.
Bakit? Saan mo naman gagamitin?
Ah, Senyor, nagpasya na po akong lumagay sa tahimik.
At sino naman ang maswerte na babaeng iyong pakakasalan?
Si... si Rosa po. Anak ni Mang Cosme.
Ito ba ang iyong tinutukoy na importanteng sasabihin sa akin?
Ah, hindi lamang po yun, Senyor. Nais po namin ni Rosa na bumuo na ng pamilya at lumagay sa tahimik. Kaya po ako naparito upang magpaalam sa inyo at magbibitiw na ako sa aking tungkulin.